Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ikinagulat nga ni Darius na imbis ang kanyang asawang si Lucy, ang kanyang makikita sa restaurant kung saan nga sila laging lumalabas ng kanyang asawa, ay si Farah pa ang naroroon. Sa tagal nga ng paghihintay noon ni Darius ay nainip na siya at maging siya nga ay hindi rin makapaghintay na makita ang kanyang asawa. Subalit ang ipinagtataka niya ay kung bakit wala pa rin doon si Lucy at hindi niya alam kung saan ito naroroon. Wala rin kaalam-alam si Darius na niligaw pala ni Joyce ang fake Lucy, kaya naman natagalan nga ito sa pagpunta sa nasabing restaurant. Nang makita nga ni Darius doon si Farah na medyo umiiyak at namumugto ang mata ay inakma niya nga itong lapitan. Aalis na nga sana noon ang totoong Lucy, subalit pinigilan siya ni Darius. Pagkahawak niya nga sa kamay nito ay bigla na namang may kuryenteng dumaloy sa kanyang katawan na siya talagang ipinagtataka niya. Sa totoo lang, iniisip niya din sa kung paano nangyari na ang Farah na kinikilala niya ay kinakikitaan niya ng ugali ng kanyang asawa. Tinanong niya nga ang totoong Lucy kung bakit ang lahat ng karakteristik ng kanyang tunay na asawa ay nasa katauhan ni Farah. Hindi naman noon masabi ni Lucy na siya talaga ang tunay nitong asawa dahil baka maulit na naman na magalit si Darius sa kanya. Alam naman kasi niya na nung unang sinubukan niyang sabihin dito ang buong katotohanan ay hindi naman ito naniwala sa kanya. Sinabi niya na napadaan lang siya at hindi niya alam na naroon si Darius. Sinabi ni Darius na total ay wala pa naman doon ang kanyang asawa, kaya naman inaya niya muna ang totoong Lucy na maupo at mag-usap silang dalawa. Naikwento nga ni Darius na lately ay medyo naninibago siya sa kanyang asawa dahil kakaiba ang kinikilos nito. Bargas kung magsalita, puro selos at laging nagwawala. At ang mas lalo niyang ipinagtataka kung bakit ang karakter ng kanyang tunay na asawa ay nakikita niya kay Farah. Dito na kaya mamulat ang mga mata ni Darius sa katotohanan? Abangan sa Stolen Life.